Tiniyak ng Bureau of Corrections na magiging ligtas at maayos ang operasyon ng itatayong Regional Correctional Facility sa Barangay Aulo, Palayan City sa isinagawang public hearing ng Sangguniang Panlalawigan ng Nueva Ecija.
Ang pagtitipon natin ngayong araw ay hindi lamang tungkol sa pagtatayo ng isang pasilidad, kundi higit sa lahat ay tungkol sa pagtitiyak na anumang hakbang na gagawin ay naayon sa pangailangan ng ating bayan, sa kapakanan ng ating mamamayan.
Layunin ng naturang public hearing na ipaliwanag sa publiko ang detalye ng proyekto at pakinggan ang mga opinyon, suhestiyon at pangamba ng mga residente at lokal na opisyal. Ayon kay Correction Chief Superintendent Melencio Faustino, sa 25 taon niyang karanasan sa pamamahala ng mga piitan, wala pa umanong naitalang pag-atake laban sa mga personnel sa mga kulungan na kanyang pinamunuan. Ipinaliwanag din niya na maingat nilang inihihiwalay ang mga persons deprived of liberty batay sa kanilang security classification, bukod pa sa double-walled na estruktura ng pasilidad at mga programang inilaan para sa kapakanan ng mga bilanggo. Tiniyak din ni Faustino na mahigpit nilang sinusunod ang standard protocols upang mapanatiling ligtas sa mga dadaanan ng mga PDL sa tuwing may biyahe papunta o palabas ng pasilidad. Ang lupang pagtatayuan ng Regional Correctional Facility dito sa Nueva Ecija ay bahagi umano ng 100 ektaryang pag-aari ng pamahalaang panlalawigan na binili mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas.
Ito pong property na tatayuan, hopefully, ng Bureau of Corrections. Ito ay pagmamay-ari sa ngayon, nakatitle sa ngayon, sa Bangko Sentral ng Pilipinas. And dahil po bayad na kami sa obligasyon sa City of Palayan sa mga taxes due, ito po ngayon ay maitatransfer na po namin sa pangalan ng Provincial Government of Nueva Ecija dahil ito po ay nakabase rin doon sa titulo. At ito naman pong portion nito, 60 hectares, will be donated to the Bureau of Corrections at ito po ang kanilang tatayuan ng kanilang regional facility.
Para sa pagkain ng mga PDL, kabilang na ang bigas, manok, baboy, isda at mga gulay, sinabi ni Assistant Secretary Al Perreras na bibigyang prioridad ang mga lokal na produkto mula sa mga negosyanteng Novo Ecijano sa ilalim ng catering agreement. Ipinaliwanag ni Asec Perreras na ang proyekto ay bahagi ng regionalization plan ng Bucor na layuning maibsan ang matinding siksikan sa mga kulungan sa bansa. Partikular sa New Bilibid Prison na kasalukuyang may mahigit 22,000 PDL kahit 6,000 lamang ang orihinal nitong kapasidad. Ayon sa kanya, ang planong pasilidad na nagkakahalaga ng humigit kumulang 5.1 billion pesos na itatayo sa Palayan City ay magkakaroon ng kapasidad na 2,500 PDLs at itatayo sa 50 ektaryang lupa. Kabilang sa mga pasilidad ang maximum, medium at minimum security camps, drug treatment center at correctional institution for women. Target umanong maging operasyonal ang unang kampo sa taong 2028. Kasama sina Jerome Tiquiat, Smile Supetran III, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.